Yo, what's up mga bossing? So gabing-gabi na. May iwan tayong unit dito mga boss. Mio i one two five. Ayan o, walang makina. Walang makina mga boss. Baklas. Overhaul mga bossing. Ayan o, tingnan nyo naman. Ayan o, linis na linis na yan. So bukas ng umaga ready na to para buuin. Ayan o, sobrang linis na niyan mga boss. As in, parang brand new na ulit yan. So ang issue nitong M three na to mga boss, kargado, fifty-nine all stock, lumagutok ang pangilalim, bumigay ang sigunyal mga boss. So kakambal naman po yun ng pagkakarga. Ito yung kanyang block. Okay pa naman yung kanyang block, wala tayong problema dyan. Maayos yung karga, bumigay lang talaga yung sigunyal. Ito yung sigunyal niya mga boss. Paparinig ko sa inyo yung tunog. Ayan, malangis-langis pa. Parinig ko sa inyo kung bakit namin pinalitan yung kanyang sigunyal ng bago. At nagdesisyon din naman yung may-ari na palitan kaysa palitan ng connecting rod kit. Palitan na lang daw ng bago. Ayan o. Ganyan sa kaingay. Lumalagutok mga bossing. Kaya napakaingay nito. Ito yung tipong pag binira mo yung silinyador, lalong lumalaga, lumalakas, no? Lalong lumalagapak yung pangilalim. Dito pa lang ramdam na ramdam na pag pinipihit. Yung kanya naman lagayan ng bearing ay goods na goods pa. Ayan o. Mio i one two five S mga bossing. Gabing-gabi na. So bukas na to babalikan dahil bukas pa namin makukuha yung pyesa nito mga bossing. Pero talagang ayan o. As in parang brand new. So ganyan po kami mag-overhaul dito sa shop mga boss. Talagang nililinis namin yan. As in linis na linis. Kahit gabi na i-O T namin yan. Pero hindi na talaga mabubuo dahil kailangan pa namin ng pyesa. So kinabukasan, ready na yan para buuin. Ito yung mga boss yung ano, kakambal talaga ng pagkakarga. Kasi pagka ikaw nagkarga mga boss, may stress talaga yung pangilalim. Medyo maedad na rin naman itong motor na to, eighty-four thousand plus na yung odometer. Tapos nagpakarga, no, matagal na rin naman simula nung kinargahan namin to. Dapat kasi talaga pag kinakargahan, pinapalitan yung connecting rod, connecting rod pin, connecting rod bearing at mga side bearing yan. Kasi may stress po talaga yan gawa ng compression. Eh kaya lang syempre sinusunod natin yung budget ng customer para maibigay natin sa kanila yung takbo na gusto nila. Kaya lang dumating na sa point na kailangan ng i-overhaul at bumigay na talaga yung pangilalim. Sa karga wala naman tayong problema. Sa pyesa lang talaga. Darating talaga yung time na bibigay talaga yung parts. At kakambal naman talaga yon ng pagkakarga. Pero eto lang mga boss, papakita ko na sa inyo yung pagkatapos gawin yung motor. Paparinig ko sa inyo yung makina. As in parang stock lang kung tumunog.
Ayan. one sixty c c, M I U I one two five S, kargado pero tunog stock. fifty-nine all scam kung tawagin namin dito sa aming shop. Ayan, tahimik na tahimik yung makina. Parang stock lang mga bossing. So yun lang mga boss for today's video. Ride safe po and God bless sa inyong lahat. Maraming salamat po.